O, kailangan natin to mga kaibigan ha. Lalo na pagka medyo baha-baha. Pwede nyo itaas yung, ba, yung sasakyan ninyo sa baha. Hydraulic jack na to mga kaibigan. Oh. Wala pang four hundred plus. Itong nabili ko nasa five ton siya mga kaibigan. Pang five ton. Importante na meron tayong jack mga kaibigan. Tingnan nyo naman. Kalupit. Pwede na to sa mga sedan. Ito yan oh. Naka ano siya. Pwede mo siyang tanggalin dito yung rubber. Siguro connect lang natin tong paganyan. O, di ba? May hydraulic jack na tayo. O, di ba? So, pasikipan natin. Pang five tons mga kaibigan. So, pwedeng pwede na to sa mga sedan, hatchback. Mm. Ayan oh. O. Di ba? O, kailangan natin to mga kaibigan ha. Lalo na pagka medyo baha-baha. Pwede nyo itaas yung, ba, yung sasakyan ninyo sa baha. O, bili kayo ng mga ilang piraso nito, mga apat hanggang lima, hanggang anim, pwede nang maitaas, 'di ba? Protektado na yung mga gamit ninyo or kung ano man sa mga pagdi-D I Y ninyo, pwedeng pwede to, o, 'di ba? Paluwagan lang natin to. Tapos bababa na siya. O. Yan, legit po mga kaibigan, solid. I-share ko yung link dyan sa Yellow Basket, dyan kayo bibili para ito yung ma-order nyo, napakaganda.